Ginagawa ni Luna sa kakahuyan. Kausap niya. Wala naman siyang kausap eh. Ako weirdo talaga nitong babaeng to. Aray! Saan galing itong usok na to? Luna! Aray! Wala to kanina!
Nang dahil sa iyo, nasaktan ko si Luna! Magbabayad ka ngayon!
Wag! Binata ang engkanto! Layuan mo siya! Luna, anak! Inuutosan kita! Lubayan mo siya! Luna! Lubayan mo ang binata! Luna! Umalis ka! Luna! Lubayan mo siya! Luna, anak! Luna! Lubayan mo kami! Lubayan mo siya!
Inaapoy ng lagnat ang anak ko! Anong ginawa ng engkanto sa kanya?
Niligtas ako ng anak ninyo eh. Ako sana yung titirahin ng engkanto kaso tinulak na ako kaya siya yung tinamaan.
Anong gagawin natin?
Dalhin natin siya sa mansyon ngayon din! Kailangan ko siya magamot bago mahuli ang lahat!
Luna, anak! Luna!
Dalian mo! Halika kayo! Dali!
Luna! Luna!